Afford.
Bibilin ba o titignan lang?
Oh, say my name. Ah.
One, two, three.
Ah. Yes, ganda. Curly girl. Hello, hello, this is Bridgit Stones, your Sivaret. Naganda-ganda ng tao. Charis. Ayan guys, so um, another day, another gala serye. Titripan ko lang siya, I expect. So, ngayon is nasa C R ako para hindi niya marinig. Sleeping pa siya. Gigisingin natin siya, sister. Kasi ayayin natin siyang lumabas, magpa-fresh ng face, at ng mga kung anig-anirls, tsaka tayo mag-S. Sister, bumangon ka na, sister. Anong oras na? Halika, may dadalhin kita kung saan, te.
Mm-mm.
Di bangon ka na, te.
Mm-mm.
Dito na natin.
Mm-mm.
Ayan, prettiful na tayo. So, ayun pala, ang first balak ko lang, Madam Ryan Rems, ay patanggal tong sumpa ko kasi tignan mo lumalaki na siya. Ang haba na niya. Ayan, sumpa yan. Then next, si Chico ay nakagayak natin. I'll just drink. Kasi nauuho ko. Sister, are you ready?
Yeah, super ready.
Yes.
Without ligo.
Yes. Yeah! <laughs> Kakatawa ka. Tara na.
Ligo.
Same, same.
Ngayon, hindi ko man na naligo.
Tara na naman, te. Ganda-ganda. Lakas ah. <laughs> Lakas ah. Thank you again, ma.
Ay, Diyos ko po, naka-lipstick na.
Pink na lipstick, ate.
Sam! Naka-pink lipstick pero ba... Ano sa ate mo?
Ay.
Sige po.
Pero, ano, ibaan naman natin.
Sure na yan.
Ayan. Another day. And <laughs> nakakatawa po, Chico.
Another, another. <laughs>
Kasi may buhok.
Ano gusto mo food? Anong gusto nyo?
Mm-mm.
Kumain na kayo.
Kakain na kami.
Pa-orderin nyo. Umorder kami.
Ano? Merienda.
Yes!
Diyos ko po, busog pa.
Mamaya!
Mm, mawag kayong kumontra. Minsan lang yun.
Oh,
Wag tayo.
ay, dahil ako nagja-jumping rope
Hindi na yan ano.
Kaya,
ako. Tuwing umaga ako nagja-jumping rope.
ganun talaga man nagpapalusog.
Ang sakit ng ganito ko.
Ako muna aakyat sa Encantadia at kayo yung maiwan dyan. Ang operasyon ay sisimula. Ay, taray! Iwawax na naman ang ating maitim na kilikili ngayon, te. Ayan, te. Okay lang. Hindi nakakakilikili. Ang ganda ng lips ko. Mm, perfect. Perfecto. Iwawax lang natin to, guys. Then this one next. Ayan, yung mga sumpa ko sa mukha. Fresh naman ako, maitim lang talaga yung kilikili ko. Ay, perfect.
Mainit pa.
Okay lang.
Kaya pa.
Okay lang. Hmm. Okay na. Chares. Go lang. Carry naman siya. Hirap talaga magpagan magmaganda, te. Ayan yung sinasabi ko. Pag nagmamaganda, ang hirap. Ang sakit. Say my name, say my name. Pag hilahin mo, te, say my name, say my name. I go, say my name.
Alisin ko lang po.
Ah!
Two, three.
Ah.
Oh, ang dami kong tanggal, oh.
Mm, mm, hindi masakit. Aray.
Ayun, success.
Ay. May natira?
Konti lang po, ano lang.
Ayun, sige ma. Aray, hindi masakit. Mm.
Hindi po.
Mm, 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 mm.
Ang galing ko na po.
Mm. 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 Mm.
Ito po, oh, wait. Oops. Wait lang po. Oops.
Mm.
Biglayin ko na po ah. Ah, wait lang po.
Mm.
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 Tanggal na po.
Perfect.
Ito po.
Mm. Mm.
Biglayin ko na po ulit. Ay, po.
Mm. Mm. Mm.
Wait po.
Mm.
Ito po. Biglayin ko po ah. One, two, three.
Ah! Ayan, ito tayo na ang ating kilikili para matagal ang tubo ng ating mga buhok. Yan, pati itong fest natin itatayo dyan, babe. Yan, para matagal ang tubo ng mga buhok curls sa ating face, sa ating kilikiler na Magitema. Ay, mm, ah, okay lang, okay.
Mainit ba?
Sige, try lang. Ayan, perfect. Ayan, ganyan, ganyan siya, B. Hmm. Bebeng-beng na yung vest natin siya. Hmm. <laughs> Ayan, kumain lang kami dito McDo kasi nagutom na, che. Yes. Tommy siya, di pa siya nalangap sa fifth. Fries and chicken fillet. Tapos meron nakapag ano na din ako.
Dinala namin yung McDo dito kamo.
Chicken. Mm-hmm.
Perfect.
Pagka na ano dun sa inyo, na ano yung tawag dito?
Mm. Tapos, <laughs> tapos na kami, te. Nakasakay ko sa tricycle.
Eh, nakakulot si pati.
We're going to S. Yeah, patay mamaya ako papakita kulochi mo.
Yeah!
<laughs> Nakakulochi.
Kaya pakita niya.
Kulochi ang aking sister. Para dapat surprise sa S M ko nang papakita sa inyo. Look niya, te. Kulo... Yeah! Yes! Kulochi! <laughs> Kulochi siya ngayon. Ayun na. Medyo masayit. Yes! Side ka na rin. Yes! Ganda. Curly girl.
<laughs> Hindi, para may iba naman kasi.
Te. Oo.
Puro kasi tayo naka-straight, gano'n. For a change ba?
Yes. Hmm, ganda mo.
<laughs>
Actually, ngayon, marami kami gagawin. Check natin yung timeline, guys. <laughs> Check lang ako. Ayan tayo pumunta sa S M.
Titignan natin, guys, kung bibilin ba o titignan lang.
Afford. <laughs> Titingnan. Sure na ako. Ayan.
Ay, ay utensils pala.
Utensils nga. Doon na tayo, te. Doon na tayo. Bibili na kami utensils.
Kuya, kapag napanood mo to, uten- utensils, yes.
<laughs> Ikaw lang ang inisip namin. Hindi yung iPhone.
<laughs> Yes.
Akala nila kasi bibili tayo, te.
Saan tayo bibili?
Soon! Hindi ko din alam eh. Saan ba yung utensils?
Uy, ah?
The utensil. National Bookstore. Patola. <laughs> Hindi baka ano. Surplus, ate. Kakatawa. Ay! Hep, hep, hep. Kulot. Ganda ni Kulochi. Ala kami makita. Everyone, pagod na nga ang mga keki. Magmimerienda lang kami dito. Yan, favorite. Ganda mo, Che.
Hindi pa tayo nag-unique. <laughs>
Yes! Bakit sakit? Nakakapagod pagka malaki nila gagastos mo, ganun. Nag-check ka na ng ganun, di mo pala afford. <laughs> My gosh!
Ay, hindi ko trip yung mga ganyan.
<laughs> Nakita mo lang, one ninety.
<laughs>
<laughs> Carjack. Movie. Yun naman.
Let me hear ya.